Para sa akin, ang panitikang Pilipino ay hindi lang basta koleksyon ng mga tula, kwento at nobela na gawa ng mga Pilipino. Isa itong salamin ng ating pagkatao, kung sino tayo bilang isang bayan, at kung anong pinagdaanan natin bilang isang lahi. Dito natin makikita ang ating kasaysayan, kultura, paniniwala, at mga pangarap. Sa panitikang buhay ay boses ng mga katutubo, ang tapang ng mga bayani, at ang damdamin ng karaniwang tao. Kahit magkakaiba tayo ng henerasyon, may paraan ang panitikan para pagdugtungin ang nakaraan at kasalukuyan. Panitikang Pilipino rin ang nagsisilbing tagapagtanggol ng ating wika. Sa bawat salitang isulat at binigkas, pinagpatuloy natin ang pagmamahal at pagrespeto sa ating sariling kultura. Kaya para sa akin, ang panitikang Filipino ay buhay na buhay na nagpapaalala kung saan tayo nanggagaling at nagbibigay ng lakas para harapin kung saan tayo patungo. Yun lamang po.